Mga kapatid, patuloy tayo mag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, ako'y nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo na patuloy kayong stay tuned sa ating channel at nakikinig. At alam ko po marami kayong natutunan. Pero ito lang ang masasabi ko, sana huwag po kayong malason ng ibang mangangaral. At marami pong nalalason sa mga maling aral. Nagkakaroon po ng maling unawa. At iyon po ang nakakatakot kapag namali ang inyong pagkaunawa sa inyong binabasa. Kaya kung meron kayong ganitong pag-iisip, baguhin na po ninyo. Ito po ang ikapapahamak ng inyong kaluluwa. Ngayon po, may babasahin po akong komento na kung saan ay baka ang ilan sa atin ay ganito rin ang kaisipan, na nalason ng maling aral. Basahin natin. Galing po ito kay Jason na kung saan ay nagbibigay po ng komento. Sabi niya, correction. Sabi mo, Mr. Owen, sa Roma 3:23 na walang salitang tao na mababasa at sinabihan mo pa ang ibang mangangaral na huwag babawasan o dadagdagan ang nakasulat. May salitang tao na nakasulat sa talata. Sagot. Romans 3:23, God's Word Translation. Because all people have sinned, they have fallen short of God's glory. May tao, di ba? Ikaw pala, Mr. Owen, ang nagbabawas sa nakasulat sa Biblia. Hindi ko na po babasahin yung salitang logic sapagkat yung logic niya ay ang layo po doon sa description na kung saan ay ikokonekta niya doon sa talata na kanyang ibinigay. Ngayon, para hindi po tayo magkaroon ng maling understanding, maaaring siya na mamali sa pangunawa dito sa kanyang ibinigay na talata. Alam niyo po mga kapatid, para hindi tayo magaya sa mga ganitong ang kaisipan ay malilikot ang kaisipan na kung saan ay binabaluktot ang mga kahulugan. Bakit po? Binibigyan po nila ng sariling pagkahulugan itong talatang ito. Pero itong translation na kanyang ibinigay dito po sa God's Word Translation, Roma 3:23, nag-iisa po yan. Ano ho? Eh ngayon, bagamat naisalin yan sa all people, hindi naman po tumutukoy yan sa lahat ng tao. May pinag-uukulan yung sinasabi ni Apostol Pablo sa lahat ng tao. Pero doon sa kanyang paratang sa akin na ang sinasabi niya, may tao, di ba? Sa kanyang kaisipan, ano po, nakatuklas lang siya ng isalitang all people. Pero nag-iisa yon. Pero sa ating babasahin, wala tayong mababasa talagang tao. Dito po sa Tagalog version. Naghanap po siya sa English version. Eh makakakita nga siya ng people. Pero po tayo sa Tagalog maghahanap, wala tayong makikitang salitang tao. Ngayon, baybayin po natin ang bawat version sa kanyang mga komento na kung saan ay paratang yun na nagbabawas daw tayo. Binabasa lang po natin. Ngayon, magbabasa po tayo ng mga kasulatan. Unahin po muna natin dito sa version po ng ADB. Dito po sa ADB, ang dating Biblia, ito po ay year 1905. Basahin natin. Ito po yung mga malalayong salin. Ibig sabihin, mga kauna-unahang salin sa Tagalog, 1905. Basahin natin. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dito po malinaw, wala po tayong nabasang salitang tao. Kahit po magpalit-palit po tayo ng mga version katulad po dito sa SND, wala rin po tayong mababasang salitang tao. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Di ba't wala po tayong nabasang tao? Ngayon basa pa tayo sa ibang salin. Dito naman po sa Magandang Balita Biblia. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Isa pang salin, pang-apat na po ito. Roma 3:23 sa Tagalog ang Biblia. Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, dito sa kanyang paratang sa atin, dito po sa kanyang komento, may tao, di ba? Ikaw pala, Mr. Owen, ang nagbabawas sa nakasulat sa Biblia. Yun po ba? Binawasan ko, ako ba ang nag-translate? Ako ba ang sumulat? Ako ba ang nagsalin, kaibigan? Lahat ng binasa ko mula sa Tagalog ang Biblia, mula sa SND, mula sa ADB, yan po ay walang mga salitang tao. Bakit mo ko pararatangan na inalis ko yung salitang tao? Eh, binabasa ko naman po yun. Ngayon, nakabasa ka lang ng salitang all people, eh ang tanong, kanino tinutukoy ito? Yan ang ating tutuklasin. Bago po natin tuklasin yan, ano ho? Kasi ganito yan. Puntahan natin ang mga translation sa English. Tingnan mo, nag-iisa yung sinabi mo. Ngayon, kung pupuntahan mo itong Bible in Basic English 1965, wala po tayong mababasang all people. Kung ibabase po natin dito sa iyong kinuhang translation sa God's Word Translation 1995, di ba? Lumipas ang ilang mga taon, nagkaroon po ng mga translation o pagsasalin because all people have sinned. They have fallen short of God's glory. So dito, para maintindihan mo, no, nag-iisa ito sa translation na ito. Pero pagdating dito sa International Standard Version 2011, wala kang mababasang all people. Maging sa King James Version 1769, wala ka rin mababasa, kaibigan. Maging dito sa 2004, malapit sa ating mga taon, New Living Translation, wala rin po tayong mababasa. Eh ngayon, ano ba ang pagkaunawa mo dito sa all people? Hindi yan tinutukoy sa lahat ng tao, kundi tumutukoy lang ito sa bansang Hudyo. Ngayon, dito mo malalaman, i-discuss ko ito para sa'yo. Pakinggan mo ha. Hindi mo kasi inuunawa, kaibigan. Nagkakamali po kayo kasi hindi nyo binabasa ng buo kung kanino tinutukoy yung all people. Sinabi ko na ho ito sa inyo sa mga nakaraang video, ito pong Roma 3:23, ang tinutukoy dito ay para sa mga Hudyo. Para sa mga Israelita lang po yan.
Kasi nga po sila hindi na sumusunod sa mga palatuntunan ng Diyos, sa kautusan ng Diyos, sa ilalim ng pamaraan ni Moises. Puntahan natin para malaman ninyo. Di ba't nakarating na tayo dito sa 23? Isasama mo yung pangungusap mula sa 19, 20, 21, 22, 23. Yun ang buong pangungusap para maintindihan mo na ang tinutukoy ng mga taong ito ay hindi sa lahat ng tao, kundi sa bayan ng Diyos, sa mga Hudyo, sa mga Israelita. Puntahan natin para malaman mo. Puntahan natin sa Tagalog. Ito, basahin muna natin sa ADB version. Ngayon ay nalalaman natin na ang anumang sinasabi ng kautusan, iyaon ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan, upang matikom ang bawat bibig at ang buong sanlibutan ay mapasailalim ng hatol ng Diyos. Malinaw po ba? Kanino tinutukoy yung kautusan? Palitan natin ng ibang salin para maintindihan natin po. Kasi po, naglilinaw po kapag tayo nagbabasa the same book, the same chapter, the same verse. Pero basa tayo ng ibang version dito naman po sa SND para maintindihan natin. Ngayon alam natin na ang lahat ng sinasabi ng kautusan ay para sa ating mga Hudyo na namumuhay sa ilalim ng kautusan. Di ba't malinaw po? Sino yung mga taong tinutukoy? Yung pong mga Hudyo. Yan po, na namumuhay sa ilalim ng kautusan. Ay bakit po sila nasa ilalim ng kautusan? Para madala nila sa kabanalan. Ang problema sa mga Israelitang ito, hindi na sumusunod sa paraan ng Diyos. Kaya po sila lahat ay nangagkasala. Kung pupuntahan natin yung verse 23, di ba? Kaya dito, sapagkat ang lahat ay nangagkasala, pinapatungkol sa mga Israelita o sa mga Hudyo. Kaya nga po, hindi nakasulat lahat ng tao. Kasi po, pag isinulat ni Apostol Pablo lahat ng tao, ay magkakamali ka nga ng pangunawa. Kasi nilahat mo. Kasi nga po, ang tinutukoy mula do sa 19, 20, 21, 22, 23, para sa bayang Israelita, para sa mga Hudyo. Ngayon, dahil inilagay mo sa translation ng English, ay siyempre yung all people na tinutukoy naman po dito, para yan sa mga Hudyo. Kahit po basahin natin ito, dito rin po sa ibinigay mong version ng God's Word, puntahan natin yung verse 19. Yan po, nakalagay diyan, we know that whatever is in Moises' teaching applies to everyone under their influence. Malinaw po ba? Nasa ilalim sila ng kautusan ni Moises.
Kaya pagdating sa verse 20, not one person can have God's approval by following Moses' teaching. Kaya nga kung pupuntahan mo yan sa Tagalog, yan po, para maintindihan natin, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang laman na maaaring ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Unawain natin sa isang salin. Sapagkat walang sinuman ang ituturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Sa halip, ipinapakita ng kautusan sa tao na makasalanan siya. Para yan sa Israel. Ituloy pa natin. Pero ngayon, inihayag na kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang tao, ito'y hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Ang kautusan mismo at ang mga propeta ang nagpapatotoo rito. Malinaw po ba? Tuloy pa natin sa 22. Ang tao'y itinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus at walang pinapaboran ang Diyos, kaya ang sinumang sumasampalataya kay Hesukristo ay itinuturing niyang matuwid. Yun po ang itinuturo ni Apostol Pablo sa kanyang kapwa Hudyo. Kaya sinasabi sa 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Para po itong talatang ito sa kausap niyang mga Hudyo. Malinaw po ba? Malinaw po ba, Jason? Ito itinutuwid kita, huwag mo kong ituwid. Kasi po ang inyong sinabing tao diyan, para din po yan sa mga Israel. Hindi sa lahat ng tao. At na-discuss ko na po ito sa mga nakaraang video na talagang itong 3:23 ay para lang sa mga Hudyo. Kasi yung mga nangangaral nagtuturo, idinamay lahat ng tao, makasalanan. Ang sinasabi ni Apostol Pablo dito, yung mga nasa ilalim ng kautusan. Yun ang malinaw po para sa atin. Dapat naliwanagan ka na dito. Kasi nga po, tapos hahatulan mo ko ng may tao, di ba? O nga, may tao. Kasi nga po, yung taong tinutukoy na yun, mga Hudyo. Hindi para sa lahat. Kaya ang unawa po ninyo dito sa 3:23, lahat ng tao, hindi po. Yung tinutukoy ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, itong 3:23, para sa mga Hudyo. Kung babalikan mo yung verse 19, balikan mo para maintindihan mo. Ito po yun para maintindihan natin. Kasi hindi natin inuunawa, kaya kayo nalilito. Kaya ang sabi po dito ni Apostol Pablo, kaya dire-diretso po yung pagbabasa. Huwag lang kayo mag-focus doon sa isang talata. Kasi ang ginawa ninyo, nag-focus lang kayo dito sa 23.
Tapos, nilikot na ninyo ang inyong kaisipan, nag-interpret na kayo, nagdagdag na kayo, yan, katulad po nito. Sinasabihin ako daw ang nagdadagdag, hindi naman po ako nagdagdag. Ang maling unawa lang sa binabasa. Kahit po yan ay may salitang people, pero alamin mo kung kanino tinutukoy. Hindi yan sa mga hindi Hudyo, kundi sa mga Hudyo. Because all people have sinned, doon sa mga Hudyo. Malinaw po ba? Kaya dapat maunawaan mo, ang talatang itong binabasa mo ay para sa mga Hudyo. Kaya balikan mo ito. O, di ba? Balikan mo lang itong 19. Alam natin ang lahat ng sinasabi ng kautusan ay para sa ating mga Hudyo na namumuhay sa ilalim ng kautusan. Sino-sino po yun? Yung mga Hudyo, yung mga Israelita. Kaya kaibigan, nalason ang iyong pag-iisip sa maling aral na yung mga naunang nangangaral hindi ito nauunawaan. Pero salamat ikay napapadaan dito sa ating channel para hindi ka madala sa maling aral at mapahamak ang iyong kaluluwa. Alam ko po mahirap itong tanggapin sa mga taong nataniman na ng mga maling aral. At ang kanilang kakatwiran ay yung pa rin kanilang natutunang mali. Kahit ipagpilitan mo sa kanila na iyan ay para lang sa mga Israelita, kukuha't kukuha din sila ng mga version para lang maipunto sa ating channel. Pero ngayon, hindi tayo mapupuntusan. Bakit? Mali pala ang kanyang pag-unawa. Kumuha siya ng isang talata o ng version, God's Word Translation, eh hindi pa niya nauunawaan. Yung salitang all people, para lang ito sa mga Hudyo na binasa natin dito pa lang sa verse 19. Kasi nga po, huwag po kayo magpo-focus sa isang talata. May danger yon kapag nagkaroon kayo ng iba't ibang pagkahulugan nito. Kaya babasahin ninyo mula dito sa 19, 20, 21, 22, 23 para malaman mo kung sino yung tinutukoy ni Apostol Pablo. Eh para kanino pala yung 23? Sa mga Hudyo. Kaya nga po, maging tayong mga hindi Hudyo, kung tayo isasampalataya sa Panginoong Kristo, maituturing na tayong matuwid. Ngayon, balikan natin ito ha, para maintindihan po ninyo. Itong talatang ito, no, sapagkat ang lahat nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Sino yon? Yung mga Hudyo. Ngayon, ang kagandahan dito, no, maging ang mga Hudyo, dahil hindi naging karapat-dapat, dahil hindi sila sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, papaano naman itong mga walang kautusan? Katulad ng mga hindi Hudyo, tulad ni Jason, tulad ko, at tulad nating mga nakikinig. Di ba't hindi tayo Hudyo? Wala tayo sa ilalim ng kautusan. Ngayon, maituturing tayong matuwid ng Diyos kung tayo sasampalataya din kay Kristo.
Ngayon, kung ika'y sasampalataya kay Kristo, ituturing ka ng matuwid. Meaning, hindi ka na tatawaging makasalanan. Bakit? O ituloy lang natin sa 24. Nariyan din po ang sagot. Lagay natin sa 24. Ngunit dahil sa biyaya ng Diyos sa atin, itinuring niya tayong matuwid sa pamagitan ni Kristo Jesus na siyang tumubos sa atin. Ito'y regalo ng Diyos. E kasi nga po sila'y nagkakasala sa Diyos at hindi na sumusunod. Hindi na sila sumusunod sa tamang pamaraan ng paghahandog. Naghahandog na sila ng may sakit, pilay, may bali. O di ba? Ibig sabihin, hindi na malinis ang paghahandog. Siyempre magagalit ang Diyos. Kung ikaw man din, ganon din ang gawin sa iyo, regaluhan ka. Di ba't hindi mo rin tatanggapin yun kung ito'y sira? Sisibihin mo bago, pero second hand lang at ang daming damage, di ba? So, ganun din sa Diyos. Hindi na tinanggap yun. Kaya nga, nagbigay ng bagong tipan, ito na yung kasunduan, mismo yung kanyang anak na ang isinugo dito sa mundo para ialay ang kanyang buhay. Di ba si Kristo hindi nagkasala? Si Kristo namuhay ng matuwid sa harapan ng Diyos, yung pagiging tao niya. Nung namatay siya doon sa krus, di ba? Yun na ang pantubos sa kanila, maging sa atin. Damay po tayo mga makasalanan din naman po tayo kung tutuusin eh. Dahil wala naman din tayong pagkakilala sa Kanya. Di ba? Ngayon, naunawaan natin at naintindihan natin dahil nga, hindi lang po sa mga Hudyo isinugo si Apostol Pablo, pati na rin sa mga hindi Hudyo. Ito ang katunayan. Babasahin natin sa Aklat ng Mga Gawa na kung saan ay patunay na isinugo rin si Apostol Pablo sa mga hindi Hudyo. Akala natin sa mga Israelita lang. Sa Aklat po ng Gawa 9:15, ito po ay nagsasalita ang Panginoon kay Ananias na kung saan para malaman ni Ananias na tinawag si Apostol Pablo para ipangaral ang Ebanghelyo, ipakilala si Kristo sa kanyang kalahi, maging sa mga hindi Hudyo. Basahin natin. Pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, lumakad ka dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudyo, tulad natin, hindi tayo Hudyo, at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. Yan po yun. Kaya nga pinili si Apostol Pablo ipangaral ang Ebanghelyo sa mga hindi Hudyo, sa mga hari, maging sa mga Israelita. Kasi po ang mga Israelita ay nagkakasala na at lumabag sa utos ng Diyos. Kaya yung sinasabi natin kanina, dito sa 3:23, nagkakasala po ang lahat ng mga Israelita. Yung mga nasa ilalim ng kautusan, yan po sa verse 19. Nakita po ba ninyo? Ngayon, naghahalo-halo lang ang ating pag-unawa kasi nga hindi nyo binabasa ng ayos. Kaya nga po tayo naging mapalad nung tinawag si Apostol Pablo para maiparating sa atin ang mabuting balita ng Ebanghelyo.
Malinaw po ba? Kaya nga po, huwag ho basta-basta makikinig sa ibang tao kung ang pinapangaral nila ay hindi na pala sa aral ni Kristo. Kaya ito ang sinasabi sa aklat ng Mangangaral. Ito ay napag-aralan natin kahapon lang na kung saan ang sinasabi po dito, no? Sa Mangangaral 7:21, huwag mong pakinggan ang lahat ng sinasabi ng tao at baka mismong alipin mo ang marinig mong nagsasalita laban sa iyo. Kaya nga po, mag-ingat po tayo sa mga sinasabi ng tao. Baka ikaw ay sunod na sunod sa kanila, hindi pala yun ang aral at turo ni Kristo. Di ba't ito ay mababasa natin din sa mga sulat ni Apostol Pablo? Anong sabi niya sa kanyang mga sulat? Dito pa rin sa Roma 10:3. Ito'y sa dahilang hindi nila alam kung paanong itinuturing ng Diyos na matuwid ang isang tao, nagsikap silang gumawa ng sariling pamamaraan sa halip na sundin nila ang pamaraan ng Diyos. Meron pong ganyan na mga mangangaral o mga grupo o nagtayo ang iglesia, nagtatayuan ng sariling doktrina. Hindi na mga aral at turo ni Kristo ang itinuturo. Masunod lang ang kanilang sariling pamaraan sa halip na sundin ang pamaraan ng Diyos. Kaya alamin po ninyo mga kapatid, mga kaibigan, kapag po kayo papasok ng isang iglesia, alamin niyo, tukuyin ninyo kung ang aral na yon ay galing nga kay Kristo. At kung hindi, lalasunin lang ang inyong kaisipan sa maling pananampalataya. Maililigaw kayo at mapapahamak lang ang inyong kaluluwa. Tandaan po ninyo yan. Katulad nito nagkokomento, no, na hindi naman pala niya nalalaman, nagkomento siya, meron daw mababasang tao. Oo nga, sinong tao yun? O nakabasa lang siya ng because all people have sinned. All people nga. Sino yung mga lahat ng tao? Eh di ba't mga Hudyo lang yung tinutukoy ni Apostol Pablo? Huwag mong lalahatin. Eh paano si Abel? Di ba naging matuwid yan? Paano si Noah? Kasi si Noah ay naging matuwid, sumunod siya sa Diyos, kaya naligtas. Kasi pinagawan siya ng daong para isakay ang mga pamilya niya at mga hayop para iligtas. Di ba't ganun din po si Seth? Ganun din po si, sino pa? Si Job. Ang dami nating mababaybay na talagang ang mga taong ito'y sumusunod sa Diyos at hindi yun nagkasala. Di ba sinasabi naman ng kasulatan? Hindi pala ninyo naunawaan itong sinabi kahapon sa ating pag-aaral. Balikan natin yung Mangangaral 7:15 na kung saan, para maintindihan natin ito, ano, basahin natin muli. At ito ang magpapalinaw sa atin. Ang kailangan nila, lahat daw ng tao makasalanan. Pero po dito kung babasahin natin, sa buhay kong walang saysay, nakita ko ang lahat ng bagay, ang matuwid ay maagang mamamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamumuhay. Yan po, hanggat ang tayo nabubuhay, Na matuwid, pwede pala siyang mamatay na kahit siya'y matuwid. Ibig sabihin, hanggang siya'y naisilang hanggang sa kanyang kamatayan, matuwid siya. Yan po. Kaya huwag niyong iisipin na itong ating binabasa sa Roma 3:23 ay huwag mong lalahatin. May matuwid po. Ang iniisip nila, lahat daw nagkakasala. Ay hindi po. Meron po tayong nabasa yun ho. Malinaw na malinaw po diyan. Yan ho. Ang matuwid ay maaga mamamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamumuhay. Sa iba pang salin, Tagalog ang Biblia. Ang lahat ng ito ay nakita ko sa mga araw ng aking walang kabuluhang buhay. May matuwid na namamatay sa kanyang katuwiran. O, di ba? Napakalinaw naman po. Sa loob ng maikling panahon ng aking pamumuhay, nakita ko ang lahat ng bagay, nakita kong ang tao'y namamatay kahit siya ay mabuti. Meron pong mabuti? Meron. Kahit namatay siya, mabuti yun. Mula sa pagsilang hanggang sa mamatay, mabuti po yun. Kaya mali po ang inyong pag-unawa dito, na kung saan ay nilahat na. Pero ang tinutukoy pala dito ay mga Israel, mga Hudyo. Ang problema lang dito kay Jason, may nabasa laang people ay nilahat na rin. Eh kasi nga, lahat po ng mga Hudyo ang tinutukoy doon. Kaya, because all people have sinned. Kasi po, hindi po nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos yung kanilang ginagawa. Yung kanilang ginagawa na inuutos ng Diyos na maghandog. Ang inihahandog na nila yung mga handog na mga pilay, mga, o basahin natin para malaman mo na natapos yung lumang tipan dahil sa paghandog nila na hindi maayos ang kanilang paghahandog. Babasahin natin sa Malaki, no, dahil yun ang kahuli ng aklat at doon natatapos yung kautusan na kung saan ay para magkaroon ng bagong tipan. Ito po, mababasa po natin sa Malakias 1:8. Kapag kayo'y naghahandog ng mga bulag na hayop bilang alay, di ba masama iyon? At kapag kayo'y naghahandog ng pilay at may sakit, hindi ba masama iyon? Subukan mong ihandog iyon sa iyong gobernador. Masisiyahan kaya siya sa iyo o papakitaan ka kaya niya ng kabutihan? Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Yan, tingnan po ninyo. Yan ang ginagawa ng mga Israelita. Hindi na sila naghahandog na ayon sa inuutos ng Panginoon. Anong inahandog nila? Yan, binaybay natin. Naghahandog sila ng bulag na hayop, pilay na hayop. Diba? Yun ang ginagawa nila. Kahit may sakit na hayop, inihahandog nila. Yun po ang hindi nagustuhan ng Diyos sa mga Israelita.
Kaya ang sinasabi dito, 3:23, itong mga Hudyong ito, mga Israelitang ito, hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos yung kanilang ginagawa. Yun ang katotohanan. At ito ang konklusyon ko para sa ating nagko-comment. Hindi kita binigyan ng sama ng loob, kundi ipinalinaw ko. Ikaw nga kaibigan ang nagbigay ng paratang sa akin na ako ay sinasabihan mo nagbabawas sa kasulatan. Ibinabasa ko naman po. Lahat po ng aking sinasabi, binasa ko yun sa kasulatan. At iyon ay salita ng Diyos. Salita ng Diyos na kung saan ay paunawa sa atin na kayo po ang nagdadagdag sa inyong kaisipan ng mali. Nililikot ninyo ang inyong kaisipan, binabaluktot ninyo, mayroon lang kayong maiparatang na mali. Pero lumalabas na kayo ang lumalaban sa Diyos dahil pinamamalian na ninyo yung tamang aral. Dahil hindi talaga kayo makakaunawa, ay pumuntos ng mali at babalik pala sa inyo ang inyong ginagawang kamalian. Ano ang sabi ng salita ng Diyos? Alam mo ba kaibigan Jason, mahuhulog mo ako sa iyong patibong, sa iyong bitag? Baka kayo pa ang mahuli sa inyong ginagawang iyan. Ito ang salita ng Diyos. Salmo 141:10. Sila na ang mahuhulog sa sarili nilang bitag habang ako man ay makakaiwas doon. Ibig sabihin, kahit po ako'y paratangan ninyo na sinasabi niyong nagbabawas, eh hindi po ako para madaya ninyo. Binabasa ko ng tama at ayos ayon sa tamang pangunawa doon sa kasulatan. Kahit na ho tayo magbasa-basa ng salin, hindi mo kami maililigaw. Ipinapaunawa lang ito sa atin ng banal na kasulatan. O, di ba? Yan pa, isa pang salin. Mahulog ang masama sa kanilang sariling mga bating habang ako'y nakatatanan. O, di ba? Kaibigan, ano? Kasi ang ginagawa mo, ikaw rin ang mapapahamak. Kaya kaibigan Jason, gusto ko lang ipaunawa ito sa iyong Kawikaan 18:7. Ang bibig ng hangal ang kapahamakan niya, at ang kanyang mga labi ay bitag ng kanyang kaluluwa. Basahin natin sa isang salin pa. Ang salita ng hangal ang maglalagay sa kanya sa panganib at kapahamakan. Kaya kaibigan, huwag mo kong hatulan na ako'y nagbabawas. Baka ikaw ang mapahamak sa sinasabi mong iyan. Kaya huwag kang magsasalita na may kahangalan, maglalagay lang ito sa panganib ng iyong kaluluwa at mapapahamak ang iyong kaluluwa kapag hindi mo inuunawa ang kasulatan.
Okay na po ba yon? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway may natutunan ulit tayo sa mga ganitong mga komento na siyang nagpapalinaw. Ano ho? So hindi po ako nagbigay ng pasakit, kundi binigyan natin ng pang-unawang espiritual nang sa ganun ay hindi siya mapahamak. Ganun din kung tayo may mga ganung kaisipan na mali ang ating unawa do sa binabasa, pagsisihan natin. Ano po? At unawain na natin ngayon, buuin ninyo yung pangungusap, wag lang patala-talata ang pagbabasa. Buuin ninyo, maintindihan ninyo ang nakasulat. Okay na po ba yon? Pagpalain po kayo ng Panginoon at sumainyo po ang biyaya at pagpapalang ng ating Panginoon Dios Ama, maging ng ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Ang lahat ay magsabi ng Amen.